Idol, ano yan?
Malaki, idol, pampano.
First catch of the day. Ayan o. Ganda. So ngayon, bingwit-bingwit muna ulit. Ano? Pangalawang huli na, idol.
Pangalawa.
Pangalawa, no?
Pampano.
Pampano. Ah! Ah, hindi ko nakahuli. Ako nakahuli. <laughs> Grabe, akala ko nakatakas na nun.
Mas pala.
Tapos, gumana ulit yung ano?
Sige, sige, banat ulit.
Panalo. Idol, ano yan?
Malaki, idol, pampano.
Oh, Sir Luz, nakarami tayo. Patatlo na, idol. Ah, pampano nga, pampano.
Hindi, talakitok.
Ay, talakitok, idol.
Talakitok, idol.
<laughs> Talo tayo ng dalawa. <laughs> Talo na si Jay, ah.
Magaling pa yung dalawa. Talagang ayaw nyo magpatalo. Ayaw nyo magpatalo talaga. Ayan.
<laughs> Pangalan naman, sir, pantatlo na, no?
Tatlo na to. Iba to, iba to.
Small, medium, large.
Ayaw nyo talaga magpatalo dalawa.
Sure ball, sure ball. Lamang tayo. Lamang, lamang, lamang. Lamang tayo. <laughs>
<laughs> I-live ko na kaya, Poch?
Pwede ah.
Mag-live na lang ako.
<laughs> Sige, maglagay na doon ulit.
Teka lang, Poch. Yan, ano, Master Lord.
Yan o.
Ano ko lang.
Idol, nga, yan.
Ayan.
Tapos, ito yung dalawang huli pa kanina. So, nakahuli ako pero walang vlog. Walang taga-video eh. Ito yung dalawa. Ayan o. Pampano. So, yung isa, kay Jay, maliit. Sa akin yung malaki. You know? It's nice to be back in fishing. Grabe. Ganda. So, may mga lapu-lapu pa ng maliit, you know. Ganda niyan, panalo. Panalo. Sana makahuli ulit.